Simula na ang panahon ng paghahain ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE para sa lahat ng kandidato, political parties at party list groups. Ayon sa COMELEC, ang paghahain ng SOCE ay mandatory o kinakailangan na ihalal man o hindi. Hindi man gumastos o nakatanggap ng contributions, hindi itinuloy o ipinagpatuloy ang kanilang kampanya, self-funded man ang kampanya o kahit pa umatras sa kandidatura, maliban kung ginawa ito bago magsimula ang campaign period. Kailangan maihain ito sa loob ng tatlumpung araw mula nang isagawa ang eleksyon hanggang June eleven sa tanggapan ng COMELEC mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon maliban sa araw ng linggo. Paalala ng COMELEC, pinalat hindi na palalawigin ang paghahain ng SOCE at hindi rin papayagan ang pagsusumite sa uh, via registered mail, elec- uh, electronic mail, courier o messenger services. Walang nahalal na kandidato ang papayagang makaupo sa pwesto hanggang hindi nakasusunod sa panahon ng paghahain ng SOCE na itinakda ng batas. Babala pa ng COMELEC kung mapatutunayan na nagsinungaling ang kandidato sa kanyang SOCE, maharap sila sa iba't ibang kaso.